Kagagaling ni pamangkin sa Hong Kong, guys. Kaya precaution, habang nagtitest siya, magmask tayo. Kasi kahit na na-test siya doon kung sa mga nadaanan niya, kaya para sure, mag-mask tayo.
Government na ning government, nung nukarin atin mami.
Ito yung mga COVID antigen test, guys. Ganito, sa Hong Kong daw, libre lang sa gobyerno, pinamimigay ng gobyerno. Kaya napaka-convenient ng testing sa sarili.
Ayos.
Ito ay papasok sa ilong ito. Ito. Pagkatapos pasok sa ilong, nakakuha ng ano yung timon.
Oo, sa magkabilaan ha.
Oo, magkabila.
Sa pinakadulo. So, kailangan mo, oo.
Ah, dulo. Saksak mo dun. Oh, swab test.
Tapos,
Parang swab test, ano?
tapos, ilalagay mo dito sa liquid, ipapasok mo dyan. So,
Tapos kapag nagkulay dalawa, ano siya?
buksan mo dyan. So, mga isang minuto.
Isang minuto na isasawsaw.
Tapos, oo, stir mo siya.
Oo.
O, pagkatapos niyan, ayan. So, yung dapat mabilis ka lang, ha?
Kapag isang bules ay isang guhit, okay na.
Tapos, i-drop mo. After mo siyang anuhin, pagkaalis mo nitong cotton buds, so, i-close mo siya ulit.
Cotton bud. Oo.
Ito naman ang alisin mong cover, yung isa.
Oo.
So, tapos ito, i-drop mo dito sa hole, dito.
Oo. Tapos i-detect niya kung anong
So, oo, maghihintay ka ng, actually, segundo lang naman. Pero much better, 3, 15 minutes.
oh. Sa lilitaw dito, guhit.
Dalawang guhit, positive. Isang guhit, negative. So, mga 15 minutes yung paghihintay.
Ganun pala yun. Ganun lang pala kasimple yung mga test kit na yan, ano. Kala ko napaka... Ito, ganyan. Inilagay mo na ba sa ilong mo yan? Ah, kumuha ka na.
Oo, tapos na po yan.
Tapos na sa ilong.
Opo. Tapos na.
Oo, yun pala, ano.
Yan. Ayan, so mga 1 minute na siya.
Oo, 1 minute mong igaganyan. Sasawsaw dyan.
Yes. Para sigurado. O, tapos,
Pagkatapos,
aalisin ko na siya.
ipapatak mo dun sa...
Iko-close ko.
Ay, kuklose mo ng ilang minuto.
Ayan. Tapos, i-drop ko na siya.
Ito, idadrop na dito sa, ano, sa testing kit. Yan. Tapos, maghintay ng, ano, ng ilang minuto.
15.
Yan.
Pupunuin mo yan, yung butas.
Oo, opo.
Oo.
Anuhin mo. Hanggang sa maubos to.
Oo.
Kasi kung hindi mo siya ubusin, minsan hindi umaabot hanggang dulo.
Tapos, mag-a-appear na yan dyan.
Maghihintay tayo ng minsan mabilis lang, pero hindi.
1 minute, 2 minutes,
Ano talaga siya dapat 15 minutes.
15 minutes. Oo. So, tignan ko na lang mamaya last. Tama na.
Yes.
Wait for 15 minutes, guys. Mamaya, tignan natin uli. Anong magiging, ano, paano?
So, ayan.
Paano ang proseso pagkatapos mong inilagay dito?
Hintayin natin for 15 minutes. Yan, kapag yung line, ayan, natapat siya sa letter C kasi dalawang letter yan.
Oo. Ito. Natapat sa letter C. Eh, oh.
Dalawang letter siya, C at saka T. Kapag napunta siya sa letter C, tapos single line lang, that means negative. Pero pag single line siya, but yung line ay nandun sa tapat ng letter T, may problem itong kit natin. So, dapat mo siyang ulitin.
Ay, ito ang may problema. Hindi siya nag-read mabuti, no?
Yes. Mm-hmm.
Oo.
Pero pag yan, naging two lines, that means, yes.
Buti may dala kang extra. Oo.
Kaya, pagka two lines yan, that means positive ka.
Oo.
So, let's wait for 15 minutes.
So, kapag nag-positive, anong ano nun, magpatingin sa doktor, gano'n.
Eh, dapat lang. As much as possible, dapat i-quarantine mo yung sarili mo. Para, yeah.
Dapat pala nakatakip ako.
Minutes.
So, ito, after 15 minutes daw,
Yan po yung result na so isang single line lang siya.
single line ito.
At natapat siya dun sa letter C.
Yan. Ito.
Opo, so that means negative po tayo.
Oh, so, negative siya, guys.
Wow!
Na-alarm pa naman ako, nagmask ako kanina. Kaya, ano, nakakatawa nga. Siyempre, precaution. Ayan. Okay, maraming salamat sa panonood, guys. Ito, munting sharing lang.
Tandaan niyo ba yung makasama natin si